Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay espesyal nga ang araw na yon dahil marami daw na mangyayari. Bukod sa magpo-photoshoot si Kuya Jomar at si Ate Carla ay may big surprise pa ang buong Kalingap para kay Kuya Jomar. Kaya naman sobrang excited nga si Kuya Jomar at Ate Carla nung araw na yon dahil magkakaroon na naman sila ng photoshoot at this time magkasama na sila ng may sweet poses pa.
Ayun mga kalingap, hello po. Welcome back po sa ating uh, channel. So today ay special day po, ano? Kasi meron po tayong surprise kay Papa Joms. Ayan. At uh, di po niya ito alam. <clears throat> Uh, ayun po, mga kalingap. Samahan niyo po kami. Let's go. Ah, bro, andyan na si Papa Joms, oh. Andyan na, andyan na, andyan na, andyan na. Papa Joms. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Oy! <laughs> Happy birthday! You know.
You know?
Tara.
Thank you po.
Happy birthday po.
Ay, thank you, thank you, Carla. Buti naman kasama ka namin ngayon dito.
Opo, last day ko naman na po kahapon sa O J T.
Ah, okey. Ay, hindi ka na babalik ano?
Opo.
Oo. Nga pala, grabe ang ganda mo ngayon, ah. Handa parang pinaghandaan mo yung birthday ko, ay.
Hindi po ako.
Ah? Sino nag-isip ng anong 'yan? <laughs> Siya nga pala, kamusta yung ano mo, assessment mo kahapon?
Ano naman na po, sa school na daw po kami ma-assess. Yung advisor na daw po namin.
Ay, adviser na.
Binigyan lang ako ng certificate kahapon.
Ah, ayos, ah. Certificate of ano yun?
Oh, ano po, yung sa A S U S, anong tawag doon?
Ay, sis parang completion ba ng ano, nakumpleto mo yung ano, yung O J T days mo, parang gano'n?
Ah, parang ganun.
Oo. Siya nga pala, congrats pala sa'yo. Kasi balita ko with honors ka ulit ay.
Thank you po.
Grabe, apaka
Kala ko nga po di na ako makakasama ulit.
Ah, bakit naman?
Sa dami ng nangyayari?
Hmm.
Ah, okey. Pero grabe yung effort mo. I mean, na ano mo yung ano, naja-juggle mo yung oras mo, na yung time management ba. Ibig sabihin magaling ka talaga.
Ikaw po, kumusta po? Anong nararamdaman niyo ngayon?
Ako, um, masaya. Sobrang saya ng puso ko siyempre bukod sa andito ka, kasama namin, kasama ko. And yun, ang dami ko ring nare-receive na ano, tawag niyan, pagmamahal.
Nasa kotse pa lang ay sinabi na ni Kalingap Rab na mayroon silang surprise na pinakamalaki para kay Kuya Jomar. At excited na rin ang lahat para dito. Nasa kotse pa lang ay sweet na sweet na rin si Kuya Jomar at si Ate Carla. Talagang na-miss nila ang isa't isa at kitang-kita na naghanda talaga si Ate Carla at Kuya Jomar para sa photoshoot nila. Napakaganda nga as usual ni Ate Carla at napakaganda rin ang dress na suot niya para sa photoshoot nilang dalawa.
Overwhelming yung saya ko ngayon, yung puso ko na-overwhelm ako ngayon. So yun, and ngayon di ko alam kung ano mang mangyari sa buong magharaw, buong maghapon. Basta ano, since ano ko naman ngayon, birthday ko naman ngayon, treat ko na lang kayo ng lunch. Yung kayo, andito kayo. Okey ba yun?
Sige po.
Yun. Ikaw, ano bang gusto mong kainin ngayon? Saan mo ba gustong kumain? Sige, kung saan mo gusto.
Kahit saan po, kahit ano po.
Kahit ano, kahit saan. Siyempre kasi ano, kasi 'di ba madami tayo ngayon. Iba naman yung ano, treat ko sa grupo. Tapos iba na din naman yung ano, yung tayong dalawa lang. Okey lang ba mamaya? Yung tayong dalawa lang, hayaan naman natin sila mamaya. Pero payag ka kahit saan kita dalhin dun? Alam mo ba Carla, ano lang 'to, ah, for the record, for the record. Kasi ano, first birthday ko pa lang dito sa Kalingap. So actually hindi pa ako mag mag-isang taon pa lang ako sa May, sa May, ah, tama ba? Next month, May. So yun. And yun, sa unang birthday ko dito sa Kalingap, grabe sobrang dami ng blessings na natanggap ko and sobrang daming love na natanggap ko. And yun, syempre kasama ka na dun. Grabe, alam mo bang mas dumami yung nagmamahal sa akin simula nang minahal mo ako. Ay, <laughs> simula nang, simula nang dumating ka sa akin. Alam mo ba yun?
Deserve niyo naman po yun.
Ah, yun nga eh, yun nga din sabi nila eh. Pero yun. Minsan nga naisip ko talaga kung deserve ko ba talaga. Pero yun, thank you. Salamat.
Deserve niyo naman po yun kasi mabuti kang tao. Mapagmahal ka sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo.
Thank you. Salamat. Actually, parehas lang naman tayo eh. Kaya din nabe-bless ka. Kasi yun nga, ikaw din naman, mapagmahal.
Ah, napakabait na tao. So yun. So napansin ko Carla, parang ang bait mo sa akin ngayon ah. Thank you ah. Mukhang pinagbibigyan mo ako kasi birthday ko ngayon eh. <laughs> Teka lang, mapalay tayo. Bro, saan ba tayo?
Sa Naga naman bro, para maiba naman. Sa Naga, para maiba naman.
Naga? Ah, okay. Sige, sige. Grabe, Naga pala tayo ay.
Habang nasa biyahe ay talagang kitang-kita din na hindi na nagiging okay si Ate Carla. Kaya medyo sumama din ang pakiramdam nito. Kaya naman, syempre, talagang ready-ready si Kuya Jomar at lagi siyang nandyan para kay Ate Carla. Inalalayan niya ito at talaga namang hindi niya iniwan kahit masakit na ang pakiramdam. Kaya kitang-kita din na komportable na si Ate Carla at Kuya Jomar sa isa't isa.
Tayo lang. <laughs> Di, biro lang. Huwag kang mahihiya. Magiging bahay mo naman yun in the future. Wow! <laughs> Joke lang. Yeah. Ate Carla? Di ba Carla, ano to? Ano ba? Yun yan. Assist ko lang bro sa ano Q R. Guys, mga bro, uh, order na lang kayo kung anong gusto nyo ata. Sagot ko naman.
Uy! Thank you, Papa Joms.
Ngayon lang ako birthday.
Wala po bang promo sa my birthday? Walang promo sa my birthday? Siya po.
Ako po.
<laughs>
Gusto po, pwede ba mag-request? Magsayaw po kayo mga. Yay! Thank you po. Sasayaw sila. Carla, sayaw niya, Carla. Magsayaw.
Ano pre, order na tayo?
Tara Carla, kumusta ka na?
Okay na po.
Okay na, okay na yung pakiramdam mo?
Opo.
Hmm, ba't ka nahilo?
Mainit po kanina.
Ah, sa init. Tapos, di ka kumain ano?
Kumain po kami ni Ate Rose and kila Kuya Ram.
Hmm.
Pag-alis.
So, yun. Pero ngayon okay ka na. Ayan. Ayun, kakain naman na tayo. Okay ka na dito sa Kuya Jay? First time mo bang kumain dito?
Oh.
Mm, masarap dito. Mamaya matitikman mo. Tsaka ano, di ko rin expect na ngayong birthday ko dito ako sa Naga kakain. Alam ko kasi sa ano eh. In-expect ko kasi sa diet ako magbe-birthday eh. So, uh, masaya ako. Dito ako nag-birthday. Masaya ba kasama ko ngayon?
Opo, kayong lahat po.
Kaming lahat. May tatanong pa lang sana ako. Kasi tawag dyan, di ba birthday ko ngayon? O, may regalo ka ba sa
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!